Naging matagumpay ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa probinsya ng Batangas nitong weekend, kung saan higit kalahating bilyong pisong halaga ng tulong at serbisyo ang inhatid ng pamahalaan. Bukod dyan, inihandog din ang CARD at Isip at Sibol program sa lalawigan. At um, libreng pa-concert pa. Sa Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Ka-e-expire lang ng lisensya bilang guro ng public school teacher na si Carlo. Malayo raw ang opisina ng Professional Regulation Commission kaya't laking pasasalamat niya nang dumayo ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa kanila sa Lipa City sa Batangas kasama ang P R C. Ilang minuto lang, solve agad ang kanyang problema.
Ang pinakamalapit po sa Lipa, eh, ah, kung magre-renewal po ay sa may Lucena City pa. Kung titingnan po siguro mga one and a half to two hours ang layo. So dahil po dito sa Bagong Pilipinas Caravan, laki pong tulong kasi mas mapapalapit na lamang po, hindi na po kailangan lumayo and uh, very convenient on, on our part.
Isa lamang ang booth ng P R C sa mga pinilahan ng ating mga kababayan sa pag-arangkada ng B P S F Caravan sa Batangas nitong weekend. Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng Serbisyo Fair kasama si Finance Secretary Ralph Recto na siyang main host ng B P S F sa probinsya. Ayon kay Speaker Romualdez, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, hangad talaga nilang mas mailapit pa sa publiko ang iba't ibang tulong, serbisyo at programa ng gobyerno.
First time talaga na nangyari na lahat po ng ahensya ng gobyerno, lahat ng departamento ay nandito. Kaya ako po rin ay nagpapasalamat sa lahat ng mga department heads at sa lahat ng mga ahensya na nandito at na sumasama sa atin.
Pagtitiyak naman ni Recto, walang halong politika ang programang ito at lahat maaaring makiisa.
Dilaw ka man o pula, luntian o kahel, asul man ang kulay niyong inyong politika, ang mga ehensyang ito ay handang dumamay sa inyo ng walang diskriminasyon.
Sa kabuuan, umabot sa five hundred sixty-three million pesos ang halaga ng tulong at serbisyo na naihandog ng gobyerno sa dalawang araw na B P S F Caravan sa Batangas para sa nasa sixty thousand na benepisyaryo. Bukod sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, inilunsad din sa probinsya ang Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program, gayon din ang Isip for the Youth at Sibol Programs para sa iba't ibang sektor.
Sa kabuuan, siyam na libong benepisyaryo naman ang nakinabang dito at nagkamit ng tigli limang libong piso, libreng bigas at iba pang tulong.
Maraming salamat po kay Ralph Recto at saka po kay Speaker Romualdez po sa mga binigay niyo po sa amin. Salamat.
Ano-ano po yung paglalaanan niya dun sa cash?
Ah, pang bibili ko po ng gatas at diaper.
Para naman kay House Deputy Speaker David J J Suarez, talaga namang buhos ang naging ayuda at serbisyo sa Batangas.
Naging napakatagumpay po talaga ng B P S F dito po sa lalawigan ng Batangas, specifically dito sa Lipa, kung saan libo-libong mamamayan ang muling nakinabang sa pondo ng ating pamahalaan.
But wait, there's more! Kasabay ng serbisyo fair, may libreng concert panghandog ang gobyerno para mas mapasaya ang mga Batanggenyo. Tampok dito ang iba't ibang magagaling na artist ng bansa.
Please, please lang turuan nyo akong mag-rap. Let's go!
Pagtitiyak ng pamahalaan, tuloy-tuloy pa ang magiging paghahatid nila ng iba't ibang tulong, serbisyo at programa sa ating mga kababayan sa mga susunod na linggo at buwan. Mula rito sa Lipa City sa Batangas, Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.